Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng palakasan. Sa programang Bidang Atletang Pilipino, ito ang DZRH TV Match Point. Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon. DZRH TV Match Point. Ngayong araw, makakasama natin ang mga athlete mula sa Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation. Hi guys! Welcome to Match Point. Batiin niyo naman ang ating viewers.
Hello po sa mga tagapanood. Hello po.
Kumusta naman kayo? Balita ko, very busy kayo kaagad sa training. Anong pinaghahandaan niyo? Lealyn, OJ, and Lee Robin.
Yung Dragon Boat po, may preparation po kami sa World Games at saka we're preparing po for SEA Games.
Wow,
And yung kayak,
Yes, sa canoeing naman po is this coming July 23. We're going to Portugal para sa World Championship under 23 to under 23 and junior. Then sa August is Senior World Championship ng canoe sprint naman po.
So nasaan kayo ngayon?
Sa Puerto Princesa, Palawan po kami ngayon.
So doon kayo nagte-training?
Yes po, dito po yung training site namin. Dito po kami nagko-condition lahat. So all the athletes ng maglalaro sa World Games and World Championship for canoeing is nandito po lahat.
Grabe, parang wala pala kayong pahinga dahil para sa kaalaman po ng lahat, nasungkit ng Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation yung 6 na ginto, isang silver at isang bronze medal sa ginanap na 2025 ICF Dragon Boat World Cup sa China. And maliban dyan, mayroon ding 2 gold medals na naiuwi si OJ Fuentes mula naman sa International Canoe Competition sa Poland. Guys, kwentuhan niyo naman kami sa naging experience ng team pareha sa China at sa Poland.
Yung experience na namin na sobrang saya kasi especially nakakuha po kami ng medals and not only one but six po na golds and also one silver and one bronze.
Dagdag rin po dun sa sinabi nila yan na maganda rin po yung nag-experience namin doon kasi yung iba po namin mga kasama doon ay mga bago pa lang. First time po nilang lumabas ng bansa tapos ganoon na po kagad yung naging resulta. Nakakuha na po agad kami ng 6 gold medal, 1 silver at saka 1 bronze.
Sa Poland naman po sa canoeing, I'm not expecting po na magkaroon ng medal kasi that time is, the plan is ano lang, training camp lang sa Poland, and then ayun, yung coaches namin na mag-decide na why not before tayo umalis, matapos tong training camp na to, maglaro tayo sa international canoeing, ay canoe competition. So para malaman kung hanggang saang level na kami and kung ano na yung nag-gain namin or ano pa yung kulang namin. So ayun, sa awa ng Diyos, nakakuha ng dalawang ginto. <laughs>
Grabe yung domination ng team, eh, no? Lalo na dun sa China. Pero paano ba kayo nag-celebrate?
<laughs> Wala lang.
Wala, diretso ito.
Wala kasi after ng competition, nag-uwian na. Halos sabay-sabay naman kami umuwi nung 17, June 17. So, nagkita-kita muna sa Taytay. And then, yun, usap-usap sa plan. And then, after 2 days or 3 days na walang training or self-conditioning training lang, bumiyahe na kami ulit dito pabalik ng Puerto Princesa, Palawan.
Ah, so bali, wala pala kayong time para mag-celebrate or para i-absorb man lang na grabe yung naiuwi niyong medalya para sa Pilipinas. Training agad.
Opo.
Yes po.
Yes po, it's parang ano lang, it's part of our preparation lang din. Then parang, ang tawag doon, parang exposure lang din para sa amin at para malaman din kung hanggang saan at anong pang kulang na i-gain namin, anong idadagdag namin sa training. So the main goal kasi is for Asian, the World Games sa Dragon Boat and also the SEA Games ngayong December na gaganapin sa Thailand.
Ah, kumbaga itong sa China and Poland, part lang siya ng preparation ninyo doon sa bigger goal ng team. Pero pwede niyo ba kaming kwentuhan, ano naman yung most unforgettable moment ng team sa competition? Isa-isa kayo.
Unforgettable.
Ikaw na, hindi ako babae ka. <laughs>
Ladies first, Lealyn.
Oh, ladies first.
<laughs>
For us, ay for me po, yung unforgettable moment po is yung ano po, yung manalo po sa race po. And also po, yung maiangat po yung ano, flag po natin sa ibang bansa po. At makanta po yung ano, yung pambansang awit po natin po.
That's nice. Lee Robin.
Halos magkagaya lang naman din po kami na Lea. Kasi gano'n lang din po yung mga magandang experience para sa akin yung Lahat po. Yung makanta po yung national anthem natin, lalo na po sa World Championship. Kasi pag nananalo po sa World Championship, kinakanta po yung mga national anthem ng mga nakapag-gold. Eh, nakailang World Championship na po kami, tapos lagi po nakakanta yung national anthem natin, kaya napakasaya po para sa amin.
Nakaka-proud. Ojay.
Sa akin po, the unforgettable moment ko is that time is yung, siyempre yung, ano, minsan lang din magkaroon ng international canoe competition sa Europe. And thankful ako na naka-join ako at that time. And also the training camp kasi that na makasama ko yung mga co-athletes at mga competitors ko. Ganun.
And
Eh, siyempre, we're not expected na, I'm not expecting din na manalo rin. So, sobrang saya nung, kumbaga, first time ko yun na manalo sa Europe na ako lang mag-isa. Nasa ano pa, sa international competition pa, in canoe.
thank you so much, guys. Pero ito, syempre, itong championship nyo na to, itong mga medalya na to, ay fruit siya ng inyong preparation and training. Pwede nyo ba kaming kwentuhan sa naging journey ninyo before the championship?
For me, although yun nga, part po ito ng preparation namin sa World Championships and SEA Games this coming December. Kumbaga ito yung panghahawakan namin kung kaya pa ba namin ito i-sustain, na makakukuha pa ba namin ito ulit. Kumbaga ito yung parang inspirasyon namin na makuha at maulit-ulit yung bawat kompetisyon na magkaroon ng gintong medalya.
And of course, as veterans and young leaders of the team, paano nyo naman nakikita yung growth ng Dragon Boat Racing dito sa Pilipinas?
For me, malaking impact sa amin kasi lalo-lalo na yung Dragon Boat community here in the Philippines ay lumalaki, lumalawak, lumalaki na rin. Lalo-lalo na every province sa Pilipinas, nagkakaroon na ng Dragon Boat team bawat probinsya. So natutuwa kami na may mga kabataan na humahanga sa amin, nagme-message sa amin, naghingi ng info kung anong gagawin, gano'n. And also mga co-athletes namin before na nagiging coach na rin sa mga kanya-kanya nilang probinsya. So Natutuwa kami kasi siyempre, before kasi hindi pa talaga kilala yung Dragon Boat community or canoeing canoe community sa in terms of paddling before. So ngayon na nagkakaroon na ng pangalan, ganun, nagkakaroon na ng image ang Dragon Boat.
And yung mga ganyang wins gaya ng mga naiuwi nyo sa Pilipinas, mahalagang bagay yan eh, para mas mapaunlad pa natin at mas mapakilala pa natin yung sport. And speaking of medalya, personally, gaano ba kahalaga sa inyo yung naiuwi ninyong medalya?
Para sa amin po, napakahalaga po nung nauwi namin medalya kasi sa totoo lang po, yun po yung nagiging pantanggal ng pagod namin pagka nanalo kami. Lalo na pag nakakauwi nga kami ng mga gintong medalya, parang nare-refresh po ulit yung mga katawan lupa <laughs> namin pag nanalo kami sa bawat labas na nilalaroan namin.
For me po, ay tulad nga po ng sabi ko, nagiging inspirasyon sa amin yun na every competition na kumuha ulit ng kumuha ulit ng medals, not only in the international competition, especially sa mga world championship and world champion, lalo-lalo na ngayon sa SEA Games talaga na yun talaga yung maraming powerhouse, lalo na mga Southeast Asian. So yun, kada pag may nauwi kaming gintong medalya, yun nga, tulad ng sabi ni Kapli is parang nare-refresh kami, kumbaga yung pagod at sikap ng lahat ng bawat isa nawawala dahil sa souvenir or na-achieve namin na gintong medalya.
Po, those medal din po, represent for the country din po. Hindi lang po for ourselves din po, para din po sa country namin yung medals na nakuha po namin.
Ito, Ojay, double gold medalist sa International Canoe Tournament sa Poland. Congratulations! Pag-usapan natin yung 2 golds mo sa international competition. Anong pakiramdam na mairepresenta ang Pilipinas sa ganong klaseng kompetisyon na mag-isa ka nga lang?
Yun, masaya po. Actually, I'm not alone during the finals kasi may kasama rin ako, si Janos Ercilia and Noel Jan Fabro. Kasama rin sila sa training camp that time. So, kasama rin sila sa competition. So, that time, lahat kaming tatlo nakapasok sa finals in 500 and 200 meters. Sila, si Janos, he got 6th place and si Neljan nag 8th place naman siya sa 500 meters. And ganun din sa 200 meters. Then, ayun, yung malaking experience sa akin is Yun nga is first time kong makakuha ng 2 gold medals in international canoe competition, especially sa Europe pa. So, ayun, sobrang lucky and masaya, unexpected sa mga nangyari kasi the plan is only the training camp lang. So yun yung nangyari. So parang may bunga rin yung suporta sa amin na mag-training camp sa Poland. Malaking pasasalamat namin sa mga sumusuporta sa amin.
Grabe na parang hindi ka talaga makapaniwala na naiuwi mo yung medalya dahil parang ang goal mo lang is to participate din and to learn.
<laughs> Yes po, yes po. Yun po talaga yung unang nasa isip namin, and then late na rin din nila sinabi, mga 2 days before the competition, sabi, "Oh, we have race in weekend." So everybody na-shock kami. "Oh, really?" <laughs> So wala kami magawa so to participate the international canoe competition. So go, go. So ayun, bunga ng training and pagsisikap pa rin. Nakasungkit tayo ng dalawang ginto.
Pero syempre, hindi naman lahat pamilyar sa sprint canoeing. Pwede mo ba explain sa amin kung anong klaseng disiplina meron ng sport na to and anong pinagkaiba niya sa kayaking at sa dragon boat?
Okay, canoeing po is a single event, but meron din siyang doubles and meron din siyang apatan sa isang boat. So, pagkakaiba niya sa kayak and dragon boat, the canoe is single-bladed and one-sided paddling lang po. Parang isang side lang po siya nagpapaddle and isang blade lang po yung gamit niya. Like the dragon boat. And then sa kayak naman is like meron din single event, doubles and quadro, kaya apatan. Ganun din, may balance sila. Compare sa dragon boat, walang balance. Papasok dito yung pagkakapareho ng dragon boat is a team event. Yan. Kasi ang canoeing and kayaking is may doubles and quadro. So doon papasok yung dragon. Yung dragon boat kasi maramihan sila. Merong 8-seaters, 10-seaters, and 20-seaters. So parang sa isang boat, sobrang maraming tao po. Sa canoeing po kasi is single ka lang, minsan doubles lang kayo, minsan apatan kayo sa canoeing or kayaking. Ganun po.
Kumbaga less manpower nga lang yung kailangan dun sa kayaking tsaka sa canoeing. Thank you so much. And with that explanation, ano ba yung hinihiling mo na sana alam pa ng mga tao about canoeing sa Pilipinas?
Sa akin kasi maraming nagtatanong, anong sports nyo, ganon. Yun nga, siyempre, ang lahat ng tao familiar sa Dragon Boat. So, ang sinasabi ko na lang, kung familiar kayo sa Dragon Boat, sasabi niya, yes, yes, ganon yung sports ko, pero ako lang mag-isa sa bangka, ganon. Ganon yung ginagawa ko para ma-imagine nila, ikaw lang. So, I will show them the picture na ako lang mag-isa na nakaluhod sa isang bangka. Like, then minsan sinasabi ko, alam niyo ba yung ano, yung kayak, ganon. Like, if you go to the resorts or something na sa beach, alam niyo yung kayak, sinasabi ko. Na sinasabi nila, oo, ganon. Parang ganon, pero may balance kasi sobrang liit ng boats namin. Ganon. <laughs>
Ma-inform pa sana yung mga tao, no, about sa differences at sa kung paano ba siya ginagawa.
Opo. Yes po, opo.
Ito, Lealyn,
Actually, sobrang hirap talaga ng canoeing kasi discipline and syempre, yung balance sa boat, kailangan po talaga pag-aralan.
at saka ano, no, parang sa Dragon Boat kasi, medyo gets mo rin na maraming tao, so parang gets mo yung, kita mo yung balance, di ba? Nasabay-sabay kayo, marami kayo, makikinig kayo sa command. Pero pagdating sa canoe tsaka kayaking, parang kayo lang, iilan lang mga tao yung sumusunod dun sa command, iilan tao lang yung magbabalance dun sa boat. Though maliit lang naman din yung boat.
Yes po. Like parang I will compare it sa ano, sa if you go to cycling kasi ikaw lang din mag-e-effort, ikaw yung magpapadjak, like sa canoeing din, ikaw yung magpapaddle mag-isa, if doubles kayo, kayong dalawa, ganun. So self-effort po talaga or kailangan mo disiplinahin sarili mo kasi ikaw lang pagdating sa boats, ikaw lang gagawa ng lahat, ikaw mag-e-effort ng lahat.
Thank you so much, OJ. Ito naman para sa inyong tatlo, Lealyn, OJ, and Lee Robin. Mensahe niyo sa mga kabataan na naisubukan yung less mainstream na sport gaya ng canoe and dragon boat.
Message ko lang po sa mga kabataan na gusto mag-try ng Dragon Boat. Huwag po silang matakot na mag-try, lalo na kung meron ng mga nag-Dragon Boat sa kanila. Kasi maganda rin po yung masubukan nyo yung Dragon Boat kasi malaki maitutulong niyan sa inyo, lalo na sa pagiging disiplina nyo sa katawan ninyo. Once na nag-focus na kayo sa training. Kasi maiwasan nyo na yung pagpupuyat dyan. Pag kung may bisyo kayo, babawas-bawasan na kasi lalo na pag naramdaman nyo na yung mga pagod sa training.
Sorry, ano lang kita kasi may mga na-interview na rin akong nagda-dragon boat. And puyat talaga ang isa sa mga minimension nila na naiwasan nila dahil maaga raw ang call time.
Apo, yes po.
Yes po, yes po. <laughs>
Disiplina talaga, bawal ang late kasi mga 4 AM ba, tama ba? Kailangan mag-start na rin talaga kayo. Kasi meron pa yung ano eh, parang warm up. Tapos yung warm up nyo, eh bugbugan pa rin.
Opo.
Depende kung kasi may mga teams din po na ayaw talaga na kasi yung iba may mga work power, schools, ganun. So they will go train na sobrang early para after training magagawa pa nila yung work or schools nila. Ganun. Kaya sobrang early nila mag-wake up.
Okay. Kumbaga time management, part ng time management talaga yung pagiging maaga ng Dragon Boat.
Opo.
Thank you so much. Okay, OJ naman, mensahe sa mga kabataan.
<laughs> Sa akin, if you love the sport, just focus on it. Then maging ano lang, maging masaya lang, enjoy nyo lang lahat. Enjoy nyo lang yung buhay. Kung mahal nyo, <laughs> gusto nyo. Love nyo na, kumbaga, hindi porket nakiki-join lang kayo, ay nagsagwang kayo, parang join lang, may friends lang. Isa puso nyo, kumbaga, like, tawag doon. Yun nga, isa puso nyo, pag-focus nyo, seryosohin nyo para may result na kalalabasan.
Mahalin ang sport.
Yes po.
Okay, thank you so much. Lealyn?
For me po, sa mga kabataan gusto ma-try yung Dragon Boat or canoeing, huwag po kayong matakot or na i-try yung Dragon Boat kasi po sobrang saya po noon, especially pag ano po, competition day, like lalo pag ano, nakita yung mga competitors niyo na ay ganito sila ka ano, kalaki, kalakas, like magaganahan po kayo. Ano. Saka yung ano po, yung Dragon Boat po, sobrang friendly po kasi ano po eh, marami po kayong ano, tao, so marami kayong tao na makakasama sa bangka at maraming community din po. At sobrang mag-i-enjoy po kayo. And also po, matutunan niyo rin po yung ano, self-discipline po at saka teamwork po. Yan po.
Thank you so much. Thank you so much, guys. Huli na lang, baka meron kayong gustong pasalamatan at syempre i-plug. Invite nyo ang mga tao na suportahan kayo sa mga upcoming ganaps ninyo. Go ahead.
Sa akin po, unang-una nagpapasalamat kami sa Panginoon sa nakuha namin mga medals and also the Philippine Sports Commission, Philippine Olympic Committee sa walang sawang sumusuporta sa amin, sa mga competitions namin, sa mga requests namin. Maraming maraming salamat po. And also the Tingog Party List, maraming salamat po sa suporta. And also the Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation President Coach Len Leonardo Escoliante, maraming salamat po.
Lee Robin, Lealyn.
Nabanggit na po lahat eh.
<laughs>
And also rin po, nagpapasalamat po kami sa coaches po namin na nandyan palagi to guide us po na, ano, so pagdating sa competition namin. And also sa mga ka-teammates po namin na andyan palagi, and also yung teamworks namin at nakuha namin yung like medals na minimit namin.
Yung mga upcoming tournaments ninyo, baka gusto nyo silang imbitahan.
<laughs> Doon po sa ano namin, sa kaming competition po namin, niling lang po namin na suportahan niyo pa po kami at pag-pray kami na minimithi natin gintong medalya para sa bayan natin. Lamang.
Thank you so much, guys. And congratulations ulit sa team. And good luck. For sure, panibagong medalya na naman ang makukuha ninyo dahil grabe ang training ninyo, wala kayong pahinga.
Yes.
<laughs> Tuloy-tuloy.
Maraming maraming salamat sa oras ninyo. Maraming maraming salamat, guys. Lealyn, Ojay, and Lee Robin. Thank you so much.
Salamat.
Maraming maraming salamat sa mga atleta mula sa Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation. At syempre sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating programa. Marami pa tayong kwentong ihahatid na tiyak, kapupulutan ng inspirasyon at aral sa mundo ng palakasan. Ako po si MILLI BORJA, hanggang sa susunod na linggo, kwento ng atletang Pilipino, dito lang sa DZRH TV, Match Point.